Mukhang may nakikita na po na palusot itong si Bongbong Marcos kung sakaling hindi magtagumpay ang kanyang pangako na tatapusin itong San Juanico Bridge bago matapos ang taong twenty twenty-five. Yan po yung ating pag-uusapan, pero bago ang lahat, huwag kalimutan mag-like and share, mga kababayan. Ang sabi ni Bongbong Marcos, no, kung hindi daw po matapos uh, ang San Juanico Bridge pagdating po ng katapusan ng taon, abay, uh, masisibak itong ilan sa mga opisyales ng D P W H. Ibig sabihin, mga kababayan po natin, ang pressure ngayon ay nasa D P W H na, hindi kay Pangulong Bongbong Marcos. Ang tanong natin dito, mga kababayan, kumpleto po ba sa budget? At ang kabuuang budget na inallocate nila na kung hindi tayo nagkamali ay uh, halos aabot ng walong bilyon, ay mabubuhos mo ba? Kasi kung mabubuhos, siyempre matatapos yan. Pero kung magkakaroon ng katkong, <laughs> hindi matatapos yan, mga kababayan natin. Sige, no, pakinggan natin ang kanyang mga sinasabi dito, mga kababayan. Kayo na po bahala humusga, no, sa kanyang mga pambubudol, este, mga pangako pala. Nagkakamali tayo minsan. <laughs> Kasi kilala na kasi sa pagiging budol eh. O, sige mga kababayan, wag na natin patagalin. Pakinggan niyo po ang ilan sa kanyang uh, mga sagot.
Uh, utos na paano ba natin pabibilisin ito para maayos kagad ang rehabilitation ng San Juanico Bridge?
Ang naging problema, ang tumatawid mula Samar, Leyte, Leyte, Samar, bawat araw is one thousand four hundred na truck.
Hmm. Hmm. Hmm.
Kaya yun ang kailangan natin bigyan ng paraan na makatawid pa rin.
Hmm.
Because, like you say, it's affecting everyone. It's a supply rate. Hanggang Mindanao nagrereklamo ang
Mm-hmm.
<laughs>
tao kasi yung mga fast food chains, mm. yung mga supply nila hindi makakarating. Naging delayed, nauubusan sila ng gamit, nauubusan sila ng, ng supply.
Hmm.
Three to five days sila nag-aantay.
Hmm. Hmm.
Wala silang kinakainan, wala silang tinutulugan. There was
Hmm. Anong ginagawa mo? <laughs>
this lady who was, uh, the, who was in charge of uh, the delivery of gulay. Sabi niya, wala na, yung patatas namin tumubo na. Ganun katagal kami nagantay. Yung iba, nasira na. So,
Hmm. Itong kinikwento niya, mga kababayan po natin, ito rin yung kawalan niya ng aksyon. Sa totoo lang. Kasi kung bago isasara yung San Juanico Bridge na yan, nagkaroon sila ng plano ahead before the closure of San Juanico Bridge, hindi sana hindi nangyari yan. Diba? Kasi po, mga kababayan natin, biglaan yung pagsasara. Kasi napilitan po sila na isara dahil talagang sira na po. At kagaya ng kanyang sinasabi, mga kababayan, na nakasalanan daw na nakaraang administration dahil wala daw pong uh, maintenance. Hindi po totoo yan, mga kababayan natin. Nagkaroon di umano ng maintenance yan, sabi ng dating D P W H, yung San Juanico Bridge. At inspection, lagi naka-inspection yan. Kaya nung panahon ni President Duterte, hindi po nasira yan dahil lagi nilang tinitingnan.
O, bakit ngayon nagkasira-sira sa administrasyon ni Bongbong Marcos? And hindi niya naman dapat sisihin yung nakaraang administration. Kasi sa tatlong taon, kung lagi mong chinicheck yan, hindi mo ba makita kung may crack na, crack na malaki? No? Bago pa man lumala yan, dapat nagawa nyo na ng paraan yan na alternative para hindi muna lumaki. And imagine mo kung three years na find out nyo na yan, nakita nyo nang may crack yan, eh di sana nagawa nyo ng plano kung ano po yung backup plan nyo, bago isara yan, dapat oh, okay na lahat. Oh, ngayon nagmamadali sila mga kababayan po natin at sisisihin nila yung nakaraang administration, kagaya ng sinabi ni Claire Castro, no? Mga kababayan po natin, na sinasabi, ngayon lang daw po nagkaroon ng uh, ganitong klaseng uh, pagmi-maintenance, no? Sa, at pagre-repair sa panahon ni Marcos Junior Eh, alam nga naman, i-repair yan ni President Duterte at ng D P W H sa nakaraang administration kung walang damage, no? Maintenance, obviously, mayroon. Kaya nga hindi nasira sa kanila eh. O, ngayon nasira sa, sa inyong administration, sisihin nyo yung nakaraang administration. Eh, wala kayong ginawa tatlong taon. Di ba? Puro kayo pa travel-travel, puro lang kayo salita. Tapos wala kayong magawa, maninisi na naman kayo. O, ito, itong sinasabi ni Claire, balikan natin mamaya si Bongbong Marcos, mga kababayan natin.
At uh, apat na taon pong nagkaroon. Kung di ako nagkakamali, apat na taon since twenty eighteen up to twenty twenty-two ang administrasyong uh, Duterte. Pero hindi nga po nagkaroon ng rehabilitation. At uh, dapat nga po magpasalamat po tayo sa panahon po ngayon ni Pangulong Marcos Junior dahil nang kanilang magkaro- nagkaroon ng inspection, doon lamang po nakita ang lawak na po um, ng danyos at dapat na kailanganing i-repair sa San Juanico Bridge. Sa panahon lamang po ni Pangulong Marcos Junior, ito nagkaroon talaga ng malaliman at uh, na pag-i-inspect para po makita na maaaring ito po ay hindi na magandang daanan.
O, di ba? Sabi ko, mga kababayan po natin, no? Yung sisi na naman sa nakaraang administration. <laughs> Boy sisi, boy budol, <laughs> boy ngagba. <laughs> O sige, pakinggan pa natin ang sinasabi niyang hindi natin kailangang manisi, hindi natin kailangan hanapin kung sino may kasalanan. Kailangan natin, no? Eh, ay, tanginang yan. <laughs>
We made a system, put a system in place, it will be implemented by the Coast Guard na ang perishables have
Ganda ng plano, no?
priority para hindi masira naman yung, uh, uh, yung produkto. Ang San Juanico Bridge, lahat ng mga tulay, kailangan may maintenance yan, major maintenance yan every three years.
Mm. Alam mo naman pala eh. O bakit wala kayong maintenance?
Bago ka mag-maintenance, pupuntahan mo, titignan mo ano yung sira, ano yung
Hmm.
Mhm.
kailangan, ano yung aayusin, bawat span
Grabe naman yan. Three years bago mo i-repair and maintenance. Di ba pwedeng every two months, three months magkakaroon ng inspection? <laughs> Grabe naman yung katagal.
titignan mo. Nagulat ang aming mga engineer, sabi nila, malala na pala ito.
Imagine nyo mga kababayan po natin, three years bago magkaroon ng inspection, repair and maintenance. Hindi naman siguro yan. <laughs> Baka gawa-gawa nyo na naman ito kasi three years na kayo sa pwesto. <laughs> Tapos, no, isisi nyo doon kay President Duterte, oy, <laughs> hindi pa kayo nakontento, pinakulong nyo na sa dahig, pinipigilan nyo pa yung pagbalik sa Pilipinas. Pucha, lahat ng problema ng Pilipinas, isisi nyo pa doon kay <laughs> President Duterte.
Dahil yung maintenance sa nakaraang ilang dekada, hindi naman ginawa. Sabi ko, bakit?
Ah, di ba? Sabi ko po, sisi boy, yeah.
Eh, wala bang record yan? May record naman. Lahat ng job order, completed.
Hmm.
Mhm.
Pero,
Ay, nako po.
tignan mo, puro kalawang. Hindi nila ginawa.
Hmm.
Tapos tinanong ko na naman yung mga local, sabi nila, hindi namin nakikita yung mga <laughs> engineer na nag-aayos niyan.
Hmm.
Never namin sila nakita. Ngayon na sila dumating. Now,
Oh, ah, ano palang ginagawa ng mga local official? Di ba distrito ni Tambaloslos yan? Di ba yung may hawak dyan is Mayor Tambaloslos din? Oh. Bakit gayon <laughs> maninisi kayo? Ibig sabihin, tinitingnan na nila, kinakalawang, walang gumagawa. Hindi nila sinita, hindi, na, hindi nila hinahanap. Hindi nila tinatanong bakit hindi nagkakaroon ng repair and maintenance ito. Di ba? Yung makapangyarihan si Tambaloslos, o bakit hindi niya pinayos yan? Saan na pupunta yung budget yan? Bakit hindi niyo pala binabudgetan? Sabi ni Imee Marcos.
we had to take the, the emergency measures na private vehicles lang.
Mhm.
So, what did we do? Nagroro tayo. Ang uh, schedule namin, dapat by December, before the end of the year, ang pwede nang uh, gamitin na sasakyan hanggang twelve tons.
So kakayanin po by the end of uh, the year yung twelve tons.
Yan.
Um,
That's another one na ano, that's a test. Sabi ko, pag hindi nyo natapos yan,
mhm.
Kaya,
tatanggapin ko yung resignation nyo. <laughs>
Siguro po mensahe natin sa mga kababayan natin na pinakaapektado nito, ang mga kababayan natin sa Leyte at Samar. Ano po ang mensahe niyo sa kanila?
Well, I'm sorry na nangyari ito. At uh, alam ko yung, uh, yung dina- nararanasan ninyo, nararanasan ng ating mga uh, transport uh, operators, ang nararanasan ng ating mga negosyante. Uh, kaya uh, asahan ninyo, talagang minamadali namin na maayos kaagad ito. And we'll make sure that you will be safe. We will bring the services of San Juan
So, ayan po. Uh, sorry daw po sa mga taga-Leyte, no? Sa mga apektado daw po ng San Juanico Bridge, sorry na lang daw po, no? Kasi wala po silang repair and maintenance na ginawa in inspection. Inantay po inantay pa po nila ang three years bago nila tiningnan. <laughs> O, ganun talaga, no? Kawawa talaga yung Pilipinas sa kamay ni Bongbong Marcos. Sa totoo lang, mga kababayan po natin.